Mabigat ang kanilang laro ngayon, do or die para sa Rain or Shine. Sa mga ganitong laban, ang paglalaro ni James Yap malamang aabangan. Big game eh, lalo na ang kalaban nina Coach Yeng Guiao ay ang mainit at talentadong koponan ng San Miguel Beermen. Ngunit ano kaya ang nangyari?
Keep an eye on Chris Ross.
He got a bump there from Nambatac. He hit Bennie Boatwright. Transition three straight away.
Wow.
Know the type of fight that they have. Terrence Romeo getting free, getting the jumper.
Pushing people around and quick hands. Look at this once again. Not an easy thing to do, ripping C J Perez. That's
Isa marahil sa pinakamainit na koponan ngayon ng Elastopainters gawa ng kanilang winning streak late in the eliminations. At sa gabing ito, nandoon sina Caracut, Belga, Datu at Santillan upang magbigay ng opensa. At sa gabing ito rin, kinilala nga rin ng panandang bato o milestone na nagawa nitong si Gabe Norwood.
Miguel. It's just a matter of which one you want to use at what time.
An answer back, Andrei Caracut with a timely three-pointer. Will he have a heat check moment? He'll give it to Bo. Bo, pull up three. Yes! And they got another one here. Datu with the finish. Five straight points from Datu. Andrei Caracut will try another three. Pull up, gets it to go! Wow.
Koponan ni Coach Yeng Guiao yan kaya kahit alam mong dehado, alam mong lalaban yan hanggang dulo. Hindi magbibigay ng madaling panalo sapagkat pride din ang nakataya rito. Tagilid man ang lagay, nanatili silang determinado. Dahil kung mabigo man, makauuwi pa rin naman silang nakataas ang noo.
Treadwell really attacking hard with a nice little spin move. Takes that contact.
The threes have been falling here at the PhilSports Arena, and the Rain or Shine Elastopainters have tied it up. San Miguel Beermen sixty-seven all with thirty-five point eight left here in the first half. Caracut, Big Bo Belga, towing Coach Yeng Guiao and his troops here to tie things up.
Kung ikaw ang kalaban ng San Miguel Beermen, sa opensa kaya mo ba talagang makipagsabayan? Hitik sa mga manlalaro ang koponang ito ng mga kayang mag-shoot ng lights out at any given time. Nandoon sina Terrence Romeo, C J Perez, Jericho Cruz, Chris Ross at Marcio Lassiter na naasahan ng S M B na magbigay ng punto sa guard position.
Rain or Shine, how can San Miguel take advantage of that? As Jericho Cruz uses his body and physicality. Datu. Jericho Cruz.
Ooh.
Have to shoot. June Mar to fade away. No. C J Perez offensive rebound and the finish.
Anong masasabi ninyo sa combo nina Fajardo at Boatwright? Sakit ulo talaga malamang para sa kanilang mga bantay. Marunong gumawa ng kanilang mga scoring opportunities para sa kanilang mga sarili at marunong ding mamasa kapag bukas ang kakampi. Patunay na nga rito ang kanilang mga dumadagundong na mga dunks na talaga namang walang makasabay.
Away by Norwood off the dribble, finding June Mar Fajardo with a slam.
Ah. Ah.
Very unselfish play as well. I thought Bennie Boatwright actually could have gone up for the shot, but he elected to pass it off. A very wise move. June Mar finishes with authority.
Feeding the Kraken inside.
Oh, wide open.
What a pass and what a finish!
Boatwright goes baseline, drive, draw, dish, dunk.
Speaking Mar Fajardo, take a look at this. Bennie Boatwright getting.
Kung akala mong one-man show lamang ang San Miguel Beermen at hahayaan na lang ng mga local players na buhatin sila ng kanilang import, doon ka nagkakamali. Dahil kung show lang naman, ito rin naman ang ipinakita nitong si Terrence Romeo. Solido ang mga numero tapos sasamahan pa ng mga handles at crossover na talagang pamoso.
Uh, stops and get hot, uh, from the outside as well.
Terrence Romeo got free, shoots and scores.
Get them going, get their confidence up.
Terrence Romeo, who was uh, such a big factor why they have made the game so close in the first half. As Terrence Romeo has started to find his groove offense.
Noong nakaraan nilang laro, mabilis ngang nakapagtahi-tahi ng sunod-sunod na puntos itong si James Yap na tila ba paghahanda sa game nila ngayon kontra Beermen. Gayunpaman, may ibang plano marahil si Coach Yeng Guiao. Ngayong tapos na ang kanilang kampanya, ano sa tingin ninyo ang susunod na yugto para sa idolo ninyo? Tuloy sa Elastopainters? Ibang team o retire na?
Thank you guys. Salamat.
Maaari nga kayang pag-isipang isama itong si Bennie Boatwright sa mga magsusuot ng uniforme ng Gilas sa panghinaharap? Pasok kaya siya sa magiging sistema ng napupusuan ng S B P na maging permanenteng coach ng national team? Nakabibilib lang din marahil na sa kanyang tatlong laro, nakaka one hundred twenty-one points na siya o halos forty points per game. Anong masasabi ninyo rito?
Sure, you, you, you do your thing, especially in the latter parts of the game. Oh,
Oh, Bennie Boatwright right at the face of Keith Datu. Teammates here, Bennie Boatwright with the biggest mismatch I've ever seen in this matchup. And he scores easily.
it's too big.
From June Mar Fajardo, take a look at this. Bennie Boatwright getting her of Datu.
Throwing it down hard, and he's loving it.
Muli, ang lahat ng aking komento ay sariling opinyon at obserbasyon ko lang bilang isang sumusuportang fan ng basketball, at kung hindi kayo sang-ayon sa akin ay feel free to share ang inyong sariling opinion sa comment section. Spread love, not hate lang tayo palagi. Huwag sanang poot at galit ang ating pairalin kundi puso at pag-ibig. Salamat sa inyong panonood. Pindutin lang ang subscribe at notification bell button para di nyo ma-miss ang mga susunod ko pang videos. Salamat sa suporta. Hanggang sa muli.